Oh. Ito yung tsura ng Korea O oh, gabi Huwag ka na kami nakakainan eh ah, Nakakasama ko mga nipalis Nepalese oh. oh. eh, Yung mga kainan dito dito Hindi pa rin namin nakahanap Ang kakainan namin eh ito mga kasama ko. Yeah, Hi! <tong> Uy, isang gipsal. Sa mga katrabaho ko ni Palisto. Oh. Libre nila eh. Mapakitang gila sa kuya. Hindi ako pinakamatanda. Libre ang kuya. Kuya, saan yung Nepali, money, Kanal kanal langa pili do nya. Ku lang Kupal ang pangalan. Ito ba tinya, tawag ko. Dasta niya to? ang so, parami na ininom namin, ah Kasbi. Nga saling siya. Salin sila. Salin. Isa. Ito picture daw siya. Eh. Pwede <coughs> na mga kasama ko. Libre nila ako. Eh. Hey. Ang sabi na. Kasama ko. Sarap pag libre. Wala kasing sarap. Sumul. My birthday. Everybody Happy birthday. Happy birthday. <laughs> <laughs> Sinabi namin dun sa kakainan namin na birthday ko kaya nagbigay. <laughs> Ayan, nagtsura ng Korea. Bus! Bus! Hindi. Bibigay arat na memang ka 120,000 oh. 120,000. Oh, Na free akamuliso. Semana. For sal ke kurok. na. tawag na kami ng taxi uwi Yan. Ayan. Mga Nepal. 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 followers. Ayan. Hanar ba ito sa Musan? Sakay na kami sa taxi. Sakay na kami okay.